Hi Kabamba! Magandang buhay! For today's video Kabamba, ay dinengdeng na naman po yung aking isishare sa inyo na lutuin. Kaya ano pang hinihintay mo Kabamba? Tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Itong tatlong klase ng gulay lang yung aking pagsasama-samahin dito. Sitaw, patola at itong kalabasa. Itong tatlong gulay na ito ay nagkakahalaga na ito ng fifty-five pesos. twenty pesos na kalabasa, twenty pesos na patola, at fifteen pesos na sitaw. Hinati ko kasi yung aking nabili na isang tali na sitaw, bali thirty pesos yun. Dahil wala na akong time magprito ng isda o kaya mag-ihaw, kaya itong karne na ng baboy yung aking isasahog dito. Pwede naman na kahit karne ng baboy yung ating isasahog dito sa ating dinengdeng. Yan, at naggisa lang ako dito ng ating bawang at sibuyas at isinunod ko na ring igisa itong ating karne ng baboy. Gisahin hanggang ito ay mag light brown. Nung light brown na yung kulay ng karne ay naglagay ako dito ng kunting bagoong. Kunti lang naman yung aking nilagay dito. Kung ayaw nyo naman ito at hindi naman kayo Ilocano ay pwede naman dito yung asin o kaya patis. Para mas malasa itong karne nito ay ginisa ko ito sa kunting bagoong. At nung maigisa ko na yung karne sa bagoong ay nilagay ko na rin dito yung ating kalabasa. Ugaliin natin kumain ng kalabasa dahil nakakapagpalinaw daw ito ng mata. Kunting gisa-gisa lang at maglalagay na rin ako dito ng aking pampalasa. Isang maliit na pakete na seasoning granules. Yan ay optional lamang at wala namang sapilitan. Kunting mekos-mekos lang ulit at maglalagay na rin ako dito ng tubig, sapat na tubig para sa magiging sabaw nitong aking nilulutong dinengdeng. Yan, at tatakpan ko lang ito at papakuluan lang ito ng saglit. After ko naman ito mapakuluan ng tatlong minuto, ay isunod ko nang ilagay dito yung ating sitaw. Alam nyo ba Kabamba na bagay na bagay talaga ang kalabasa sa sitaw? Kung tatanungin nyo kung bakit, di ba nakakapagpalinaw ng mata itong kalabasa? Kaya samahan mo na rin ito ng sitaw para matuto kang bumitaw sa taong ang sinisigaw ng kanyang puso ay hindi ikaw. Joke lang Kabamba, pero talagang masarap din naman talaga paghaluin yung sitaw at itong kalabasa. At lalong masasarap pa ito paghaluan mo na ito ng patola dahil lalong kakabahan ka sa sarap nito. Sa mga hindi nakakaalam ng Ilocano ng patola, ito pala ay kabatite. Pagkarinig mo pa lang talagang kakabahan ka na. Yun ay kunting patalastas lamang Kabamba. Huwag nyo itong masyadong seryosuhin. Nung tinikman ko ito ay medyo matabang kaya nagdagdag ako dito ng asin. Kaya huwag nyong kalimutang tikman ang inyong niluluto para may adjust nyo ang lasa nito. Pagkalagay ko dito ng asin ay muli ko lang ulit ito tinakpan at papakuluan. Pinakuluan ko lang ito ng saglit dahil lulutuin lang natin yung patola ng half cook. Sabaw pa lang talaga nito ay talagang manamis-namis na dahil sa ating nilagay na kalabasa. Ito yung klase ng kalabasa na ang tawag dito ay Sofia. Nakalnat datoy Kabamba o kaya sa Tagalog ito ay maligat. Kaya kung nag-iisip ka ulit ng iyong iluluto sa susunod na mga araw, try mo rin yung ganitong klase ng dinengdeng. Napakasimple pero napaka-healthy naman. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Maraming salamat sa panonood Kabamba. See you sa aking next cooking vlog.